Kayo'y nanonood kay R S J. Um, ang ating content ay tips. Pero syempre, I mean segment. Ang ating segment ay about sa pagbibigay ko ng tips. Pero syempre, um, shout out sa lahat ng mga local viewers, international viewers, intergalactic viewers, and viewers sa buong universe at sa lahat ng mga sharers. Thank you sa inyong lahat. So yun lang. Uh, dumako na tayo sa ating segment na R S J's Tips. At ang ating segment na R S J Tips ay inihatid sa atin ng Kanin Baboy, ang tunay na halo-halo. Um, nationwide yan, mabibili na sa ano, sa mga ano, hardware. Yan, hardware. So yun. <coughs> So ito na, limang tips. Ang ating tips ay five tips para magkaroon ka ng ka-date ngayong November one. <laughs> Ayan. Tip number one, uh, mag-ihaw ka ng isda or baboy sa tubig. Yon, tip number one. Mag-ihaw ka ng isda or baboy sa tubig. Pangalawa, um, mag-snow bathing. Snow bathing. Magpunta ka sa ano, mga may yelo, mga nyebe, ganyan. Mag-snow bathing ka. Pangatlo, uh, kausapin mo ang mga ano, mga drawer. Tapos lalagyan mo ng scorpion, ganyan. <laughs> Pangatlo. Tapos pang-apat, uh, pang-apat, um, yung ano, yung yung Red Sea, gawin mong Rainbow Sea. Yan. At panglima, buhatin mo ang Mount Everest. <laughs>